Kaninong paninda yan?
Ate Ashley po. Ate Ashley po.
Ashley.
Yung ano po ni Madam Bing.
Ay, anak ni Madam Bing.
Estrella po.
Naandyan siya?
Opo. Pinapabenta niya po sa amin.
Pinapabenta.
Ano, 7 ang isa.
City daw po, ate isa.
Teka, magkano ba? Dalawa lang. Kaysa kami ni ano. Kaysa Esi. Ilagay mo dito. Ah, wala pa kayong dalang ano, pantusok.
Dapat may ano kayo, may sipit.
Ah, wala kayong extra pantusok. Wala.
Wala po.
O, sige.
Dalawa lang.
O, yan, bayad. Kunin mo. Yan.
Thank you po.
Marami na kayong benta.
<laughs>